Idol.
Okay naman, excuse mo na may ginagawa ako, kuya.
Ayan. Ay!
Dating napakahaba ng pila dito, ngayon nakakalungkot dahil wala nang nakapila. Tara, samahan niyo ako, nakamustahin natin ang parisan ni Diwata. Kaya pagdating ko dito sa loob ay napansin ko talagang halos wala na talagang mga nakapila. Pero ganun pa man, dito tayo kakain dahil iba talaga ang pares ni Diwata, overload talaga. Meron na rin sila dito iba't ibang mga putahe at meron na rin silang fried chicken. Pagdating ko nga dito sa loob ay talagang napansin ko halos wala na nga kumakain. At pagtalikod ko nga ay bigla akong nakita si Diwata.
Kamusta, idol?
Okay naman, excuse mo na may ginagawa ako, kuya.
Ayan. Ay! Tayo. Na-excuse na tayo ni Idol ah.
Vlogger ba o basher?
Vlogger, vlogger.
Hindi ba basher? Baka makita ko na naman nakabas ka sa social media.
Ay, hindi naman.
Marami dito, kunwari vlogger, tapos basher pala.
Ay, yun lang.
Kunwari kakain, pero magbabas lang pala. Kaya nakakalala na yung ganyan.
<laughs>
Bigla nga akong nagulat sa mga sinabi sa akin ni Diwata. Bigla nga siya naglabas ng sama ng loob sa mga nambaba sa kanya.
Naghanap buhay ako ng maayos, pupunta lang dito para manggulo.
Binabas lang, idol, no?
Hindi. Ako na nanahimik ako, pero may mga tao talagang mga kupal.
Yun lang.
Naghanap buhay ako rito, may pupunta magbibideo. Pag hindi na-entertain ng maayos, masama ang loob, di ba basta? O di ba, kung mga tambay sila, huwag nila ako idamay. Hindi siya akong tao.
Sa part na itong mga ka-idol ay talagang nahihiya na rin talaga ako. Kasi syempre may mga kumakain doon sa dulo. Akala nila ako yung pinapagalitan ni Diwata. Talagang naglabas ng plagan sama ng loob.
Normal talaga yung basher. Ano nga konti, ah,
Kaya nga, eh, wala akong problema maging basher, pero ako kasi naghanap buhay ako.
parang sinisira yung business, idol, no?
Ngayon, sisirain pa yung negosyo ko para lang sa personal na interest sa mga views, para magkaroon lang ng views.
Yun nga eh. Ga gagatas daw eh, gatas.
Di ba?
<laughs> Oo.
Tama ba?
Tama, tama yun. Ako nga rin, nabash din ako eh.
Eh wala akong pakialam sa kung babas-basta ako, naghanap buhay ako.
Oo, oh, yun nga eh.
Buti kung tambay lang ako, eh, napaka-busy kong tao.
Ayan, napakasipag ni idol, oh.
Punta lang dito, parang manggulo. Eh, naghanap buhay kami rito. Walang problema sa pagbablog. Vloggers kayo, huwag niyo ako idamay. Mag-vlog lang kayo.
Yan, naririnig yung mga idol.
Damay niyo pa ako sa mga
Naghahanap buhay si idol. Huwag nating sirain.
in short, nanahimik ako, tigilan niyo na ako.
Ibig sabihin, yung iba sinisira kasi yung ano, sinisira ano. Sinisira yung yung negosyo.
Nanahimik ako, tigilan niyo na ako.
Fried chicken. Meron na rin sila ditong gulay. Meron na rin fried.
Marami dito mga kupal na vlogger.
Oh, yun nga.
Vlogger daw puno, punta lang dito para manira.
Para ma-merwisyo sa mga taong naghahanap buhay. Marami dito. Kaya hindi na ako aware sa mga video-video na yan.
Ayan. Nanawa ka na, nanawa ka na, idol.
Sa akin lang, sa mga basher na pupunta dito para mag-vlog, tantanan nyo ako, maghanap buhay kayo, wala akong magawa. Kasi ako naghanap buhay ako rito eh. Katulad yan, busy ako, nagbibideo-video ka, inaabangan mo yung mali ko. Pag may mali ako, i-upload mo para may views. Ito si Diwata, ganyan.
Ganun ba yun?
Oh. Tinakat, di ba?
Oo.
Bigla nga ako dito nalungkot sa sinabi sa akin ni Diwata. Pero ganun pa man, pagpasensyahan na lang natin.
Pero yung mga basher dito, idol, kumakain pa rin sila, no? <laughs>
Kumakain nga, pero magbablog, mambabas. Kunwari nga, kumain eh.
Ano, normal.
Pero yun ang intention naman talaga para manira.
No, normal talaga yung mga basher, idol.
Hindi sila normal, nakakansira sila ng negosyo, hindi sila nakakatulong.
Ay,
Normal ba yun? Mag-vlog kayo sa iba, wala akong pakialam. Pero kung ang negosyo ko mismo ang sasaraan nyo, ay ibang usapan na yan.
wala na.
May punto nga naman dito si Diwata, syempre negosyo niya ito. Talagang nagulat lang ako kasi ako yung pinagsasabihan. Pero sa part na to talagang inuunawa ko dahil siguro dala lang to ng sama ng loob ng mga nambaba sa kanya.
Nadamay na tayo, nadamay na tayo, idol.
Bakit? Bakit ka ba?
<laughs> Hindi naman.
Bakit nadamay ka?
Supporters.
At ayan na, nakapag-order na ako mga ka-idol ng Pares Overload. Dahil sa mga oras na to ay talagang tanghali na, wala pa akong kain. Umalis kasi ako sa bahay na hindi talaga ako nag-almusal, kaya pagdating ko dito ay talagang sobrang gutom na gutom na ako.
Mas maganda pa nga walang mag-vlog, nanahimik na ang tindahan ko, nanahimik na ako, kaya tantanan nyo na ako.
Ay, maganda nga rin, idol, may nagbo-vlog eh. Yung, yung ano nga ngayon, mga artista, binabash din eh. Normal talagang basher. Pag nasa, so, nasa social media, idol.
Kahit ganun pa man yung mga sinabi sa akin ni Diwata, naramdaman ko talaga dito yung feelings niya na talagang binaba siya at nasaktan siya. Feeling ko tuloy talagang naawa tuloy ako sa kanya. Hindi talaga laging malakas mga ka-idol, lagi niyo tatandaan yan. Kung sikat ka ngayon, hindi mo alam sa susunod na araw, wala na. Kaya mas okay pa rin na panatilihin natin na maging mapagkumbaba. Kung ano ka dati, huwag mong babaguhin yun. Pero hindi dahil kay Diwata sa sinasabihan ko siya, tao lang din siguro nagkakamali. And syempre ay nga mga ka-idol, nakapagbayad na ako sa in-order kong Pares Overload ni Diwata. Talagang sulit at busog ka pa rin talaga dito dahil sa one hundred pesos mo ay meron na soft drinks at pares, and syempre meron ng unli rice. Mas napadali nga yung pag-order ko dito dahil hindi na ako nahirapan kumpara dati. Talaga naman bago ako makakain, talagang puti na yung mata ko. Ngayon kapag kakain kayo, napakasaglit na lang, pero minsan marami pa rin naman kumakain dito. Normal talaga sa negosyo na talagang hihina at lumalakas. At ayan na nga mga kaidol, nagpasandok na ako ng kanin. Palagay na rin ako ng Pares Overload.